Naging matiwasay sa kabuuan ang naganap na halalan sa apat na lungsod na bumubuo sa Eastern Police District na kinabibilangan ng Pasig, Mandaluyong, Marikina at San Juan o karaniwang tinatawag na pamamarisan. Ito ang binigyang diin ni Brigadier General Wilson Asueta, ang direktor ng Eastern Police District, sa panayam ng BraboNews sa mismong monitoring center ng EPD. Ayon pa kay General Asueta, naging matagumpay ang halalan dahil sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaang nasyonal at lokal.
Umikot na po tayo at tiningnan natin dito sa aming District Monitoring Center. So far, hanggang ngayon, maayos po ang ating halalan.
Idinagdag pa ng general na mananatili ang buong puwersa ng PNP sa mga paaralan kung saan gaganapin ang bilangan at canvassing ng mga balota.
Of course, ang layunin natin na para tayo ay lahat tulong-tulong, hindi lang yung mga pulis at sundalo, fire at ating mga public safety officer, but tayong lahat mamamayan, aware tayo ng patakaran na pinapasunod ng ating COMELEC para sa isang mapayapa, maayos na halalan.
At maliban anya sa nahuling mga lumabag sa liquor ban, walang naiulat na election-related incidents sa nasasakupan ng Eastern Police District.
Yes, 24/7 ang ating deployment. So talagang nakatutok po ang ating PNP at ang ating mga partner agencies. Well, meron tayong nahuli for sa liquor ban. So, siyempre, pina-implement natin ang liquor ban ngayon na kagabi at ngayong araw.
Kaya panawagan ni Asueta,
Mga manginginom dyan, pagtiis-tiis na lang muna. So, hintayin nilang matapos ang ating liquor ban. Mga hindi pa bumuboto, bumoto po kayo kasi para ma-exercise natin ang ating right to suffrage at makapagpili kayo ng isang maayos at mabuting leader sa komunidad. Wag na po tayo dyan sa mga bilihan ng boto. So, just observe yung ating pinapasunod ng ating COMELEC.
Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews.